Well,
So, hindi, ano na lang, let's forget na lang yung mga histrionic.
Pero hindi.
Ang dapat sabihin natin, we will not allow the devil to destroy this work. So what do you want from here on? So kung pwede natin ma-stop, mas matagal na.
so I can, I can make changes. Uh, nobody enters this
Mga babae.
house. Or if you enter, marami. Two or three.
Para protection na lang ba?
For protection. Pero ang, ayun, at saka yung mga text ko sa iyo, problema kasi, sometimes, you go to the office. At seven o'clock sometimes, you know, sabi, Pastor, I'm on my way to the office. I feel good about that. Parang, uh, minsan, text din ako. Now, what, what's coming out is, lahat kong text sa iyo, may intention.
Ano? That's not true. Hindi ko kasi pinalabas na lahat ng text messages niya may, may intention.
Kasi ang, ang una sinabi dito, parang may
Hindi po totoo yun.
Hindi, hindi, hindi ang pagka, almost kung man na-redeem niya,
interest. Mga fifty ang text ko sa iyo.
Madalas po talaga kayo mag-text.
pero hindi nga eh. Pero, oh, pero hindi niya na-redeem lahat.
Totoo naman po, di ba?
Pero ang mga text, mga text, siguro, thirty, if you were the one who did it, iba ang pagkaintindi ko.
Ito. Uh, nung natulog ka doon sa kay Mapi, nagpaalam ka, pwede, pwede.
Hmm. Hmm.
Sabi ko, ano ba ang request mo dyan? Wala nang pwede. Sige. Tapos, I think two or three times nag-text ko sa akin, sabi, I love you, Pastor.
Ano? We love you.
Hindi, I love you, Pastor.
No. Oh, we love you. Pero kayo po na-text, kayo po yung nag-text na I love you. Pero sabi ko ako nag-text si Pastor, sabi ko, I love you po.
Hindi, sige. Dapat na, dapat na save ko yun.
Para ano lang na.
Dapat na save ko yun.
Hindi, I may background yan kasi why? Because there were times na you, you, you late ka na nauwi na kami lahat ng bahay. Because sometimes na taxi siya at one in the morning.
Oo, yun po yung nangyari na.
So para bang may kaba kami na, ano, first of all, ang worry namin what happened to you. May brother Rolo pa tayo na iniisip.
Hmm.
So para bang nagkaroon ng parang on watch ka. Because, di ba remember mo kasi you moved?
No.
Ano ba yan ito sa inyo?
Dapat,
Nga, si Giselle, ang ina na, ang uh, ito ka, ito ka, ito ka secret ng iya ng mga one o'clock na mag-uli, mga mga. Because it was your work mo. Nakakakaba pa, na babae ka pa. Ano?
I never thought anything about that statement. Kala ko it's a clean statement.
Grabe.
Dapat sinip. Yun ang kasalanan.
Kahit po sinave mo, kasi kahit po sinave mo, okay lang po kasi lahat sa akin. But then, saka na po ako napaisip na may ulit, nagagawa niya na yun. Sa, sa, doon ako nag-isip ako, ganun siya kasi.
Kasi this one,
Kung yun lang pala, po akong question lang po, madali lang po akong kausapin sa ganun.
Hmm.
I even po, sa kahit malaki na sa heart ko eh. Sana malalaman ko na nangyari pa sa ibang young people. Hindi ko po siguro hindi.
Yung, yung Sister Jing, I will not, I will not admit that. At saka yung kay Mary, yung dalawa, I will admit ito. Pero yung all the rest, wala.
Mister Johnny, kita niya tayo, ikaw ang nag... nag
move forward.
Sister Vicky, ano intention, ano po intention ko para i-kiss si Brother Efren?
Kaya nakita ko, ma'am.
You did that before.
But I keep, that's why I wondered, I remember, I thought, ano ginagawa ni Jane?
No, I didn't. You do that, Brother Efren.
Ilang beses ka nag-kiss sa akin dito bago umalis dito sa check. That's the problem.
I at the time.
That's the problem.
Ikaw na lang daw. Because you already have a, ano eh,
That's the problem. That's the problem. That's why I thought you did that because that's your way of uh, saying
Okay, I kiss you on the cheek. I accept that. Then why do you have to kiss me on the lips?
I did not kiss you on the lips.
You kiss me, Brother Efren.
Sister Jeng, ganito nangyari. Pag, pag humarap ako, yun tumama sa lips.
Pag-release niyo ng hug niyo sa akin, tsaka niyo ako kinis.
Nag-hug kayo sa akin.
Dito po yun, Brother.
No, I did not even remember nag-hug ka. Parang nag, nagsalubong lang tayong dalawa. Well, in many of these words, Sister Giselle, don't worry. I will admit.
Na ano lang po, hindi. Sabi ko, ano po after nito?
No, we can settle this if you want.
ikaw nakatakot.
Ito lang naman po gusto namin eh. Gusto lang namin masibig. But then kung ganito na lang po, diba?
Wala kayong alalahanin sa akin. I can, I can say sorry to you. I can apologize. And we can put this under the rug.
Ano yung nag-happen? Be vigilant.
At huwag kayong mag-worry sa pulpit. Hindi ko kayo tamaan.
Paano, may nakaalam na nga akong iba eh.
Sino?
Parang matagal na may sinabi. Tapos may Brother Aboy na naman eh.
Sino sa Aboy? Hindi, ngayon lang yan, ngayon lang. Kasi nung dumating siya, nag-usap kami. At nakita niya yun. Ang pag, kaya nga kaya sinabi ko, nakita mo na nag-hug si Jeng sa akin. Nung bago sila pumunta. Sabi ko, sabi ko, anong tingin? Wala naman. So,
Di ba nga sabi ko sa inyo, every time hug me, hindi ko binigyan ng mali siya until such time you kiss me on. Yung naghigit.
my Sister Jane, that's the problem because uh, it was really, actually, nung nagbanggaan ng lips natin, it was not open, it was closed.
It was closed. Ang question is, uh, because you're hurt. I did not. Can we give time for wala ka na ganahan. Sister Michelle, you know why? Uh, it can happen because marami tayong mga problema. And then, one time dumating kayo sa beach, hindi man nagpupang kayo sa akin, nagtipo kayo sa akin. So that's where parang
Sanay ko.
parang nasabi.
Hindi po na. Hindi ko po, sorry po, sabi ko po kasi na, kung sakaling meron lang sabihin ko dahil kami doon, isang beses na.
No, there were other times that you said,
Hmm. Friendly ko po talaga. Hindi ko, hindi ko po talaga ginawa. Kasi hindi po ako mahilig ko. Hindi po talaga ako friendly eh.
dapat may picture kasi I'm already admitting things that you said. Pero ito,
Ano na lang, pa- paano ko ginawa? Ulit.
ganito yun. Ah, tayo. Tayo. Kamusta? Pagkamusta, ganun ka.
Uplifting.
So, hinawakan ko naman ang likod mo. And it happened, I think, three or four times. Before this thing really happened. Kaya nga yun, sabi ko, hindi gano'n mo. Now,
Na, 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 hindi ko sila kinakampihan sa yes.
and I'm not, I'm not lying. I'm even admitting.
Yes, pero
Pero kung di niyo maalala yan, there is a problem there.
hindi, maski na pa sabihin mo siya, but but brother, you're older, you said, dapat you should have asked for it.
That's the, the wrong part.
Yes, of course.
I'm sure that's wrong.
Eh, hindi na natin nila, nila maalala.
Siguro, ang sinasabi ko, may may wrong mga impression because we are human. And we cannot pinpoint everything that happened. Basta, ang mali natin because hindi tayo naging much.
Hindi ko na naintindihan. May mga hug and then gumanon lang.
Pero doon sa akin ang mali that we have been so open to everything like that.
Malaking bagay na. Well, of course, I know that it was wrong. Pero,